Todo suporta rin ang mga alamat ng Philippine basketball para sa isa sa mga pinakatanyag na coach sa kasaysayan ng bansa. Ang nahakot niya sa kanyang karir, mahigit 50 championship lang naman. At ngayon, may bagong proyekto si The Maestro Baby Dalupan. Umaksyon si Lyn Olavario.
Sama-sama ang legends ng Philippine basketball sa Ateneo kagabi para sa ika-92 kaarawan ni Coach Baby Dalupan. Full force sa mga manlalaro ni The Maestro sa loob ng 4 na dekada. Sinariwa ni The Living Legend Sonny Jaworski ang pagsasama nila sa University of the East.
Para kami magsing-irog na naghiwalay.
Ganun ba?
Pero nag-iisip sa bawat isa. Ooh. Alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya because I played with him for 4 years. And it was very fortunate that out of the 8 tournaments, we won 7.
Present din ang Blue Eagles na dinala ni Dalupan sa back-to-back NCAA Championships noong 1975 at 1976.
Si Coach, tama yung sinabi ni Steve, yung puros <clears throat> pero you know what he means.
Nagbigay pugay din ang Crispa Redmanizers na nakatikim ng unang Grand Slam noong 1976 sa pamumuno ng legendary tactician.
Kailangan sa kanya, lagi kang ready. Lagi kang, yung bang pag tinawag ka niya, "Philip, halika, palitan mo si ganon, alam mo na yung gagawin mo."
Alam mo na pag galit si Coach Baby, ang ama.
Maski ang mga karibal ni Coach Baby present din.
Coach Dantito Silverio, happy birthday! Bati na tayo, ha? <laughs> Alam nyo, medyo pag nag-meet yung team namin ni Baby, medyo hindi kami nagkikibuhan niya. Walang tinginan.
Si Alvin Patrimonio, unang nakasungkit ng PBA title sa ilalim ni Dalupan.
Lahat ng hawakan niyang team
Champion.
Turns to gold.
Oo.
Okay, kahit hindi mahirap yung ensayo, but all of us talaga pag game time, we see to it na we will give our best.
Ang winningest coach ng PBA na si Tim Cone, ilang beses nang sinabing si Dalupan ang kanyang idolo. Pinakamalaking karangalan raw sa kanya ang mabigyan ng pagkakataong magsulat ng foreword sa libro tungkol sa buhay ni Coach Baby.
Every one of us was touched by Coach Baby, or was touched by someone who was touched by Coach Baby. He is the first, the best, the brightest of us all.
Higit 10 taon in the making na raw ang librong The Maestro. Ayaw daw kasing pumayag ni Dalupan noong umpisa.
The more he heard from other people that no, they want to hear his story, how he contributed to the coaches today, the players today.
Natanggap na rin niya.
Pero ano nga ba ang wish ng birthday boy?
More years to come, and God to keep on giving blessing.
Umaaksyon, Lyn Olavario, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.